So ito mga kaagri, emergency abono tayo. So hindi pa tayo nakatanggal ng mga sucker, pero kailangan na natin mag-abono. So ito yung area natin sa bundok, 5 months. So bigay tayo ng abono emergency. Kasi nga mga kaagri, dinalaw tayo ng ulan. So summer na summer pero may ulan. Pero ang ginagawa natin, emergency abono para may pang-sustain. So ang kagandahan mga kaagri, yung kalangitan ay nagbabadya pang umulan. Pero kailangan na natin. Ito, hindi pa natin na-spray. So abono muna. Total malinis naman yung ano dyan, no? Malinis yung puno. Importante dyan, malinis yung puno. Isusunod na lang natin. Ayan, oh. So ganun yung sinasabi ko mga kaagri. Immediate important yung pag-abono ngayon kasi hindi tayo nakapag-abono ilang buwan na dahil dun sa sobrang init dito sa Mindanao. At okay naman, okay pa naman yung ating mga pananim. Nalagaan naman. So palagi tayong nag-spray ng pulyar nung panahon ng tag-init kasi yun yung nagiging konsumo ng ating pananim na lakatan. So ngayon binigyan talaga, mabibigyan na natin siya ng pataba. Ang ginamit lang natin yan, triple 14, kasi yun yung available na mayroon tayo. So hindi naman natin inaasahan ang ulan ngayong Abril. Kasi iniisip natin uulan mga Mayo na or sa susunod pa na buwan. So biyaya, malaking tulong sa ating magsasaka itong ulan na to. Sobrang lakas talaga. So kaya emergency. Ang gagawin lang natin dyan yung sucker. Bukas magbawas na tayo ng sucker. Madamo pa rito mga kaagri, pero yung gitna niyan malinis na. Yung mga puno niya, no, nakapang radweed na tayo. So puntahan natin ta. Malinis yan. Oh. Oh. Ito lang mga sucker, kailangan natin i-control. Pero malinis yan. So ganito ang farming mga kaagri. Kailangan natin mag-adjust kung ano yung dapat i-adjust natin. Kaya okay?
Okay.
Okay. Kayo. 5 months na to mga kaagri. Itong lakatan natin dito sa bundok. 3 hektarya to dito na area. So sana makasurvive tayo rito kasi malayo-layo. Malayo sa tubig. Ulan lang talaga yung inaasahan natin. So sinugalan natin to. Oh, malapit na mag-survive. 2 buwan, maaari na itong magbunga. So ganun ang farming mga kaagri. Kailangan talaga nating mag-adjust kung ano yung pwede natin gawin kabubuti sa ating mga tanim. So sipagan lang natin sa pag-spray. Kasi ang lakatan mga kaagri, mahina yung resistensya talaga sa mga sakit. So kailangan natin siyang protektahan palagi.
So, ayun, labas tayo. Tayo sa kabila. Yun, hanggang doon pa yung abunuhan nila. Hanggang doon pa. So, malapit na sa kalahati. Ayan. Tingnan natin yun doon pataas. Ang dami na natin ginawa activity na mga agri. Bihira lang tayo maka-upload kasi dito sa YouTube mga ka-agri. Eh, nataon lang talaga na talagang nakapokus tayo dito sa Facebook. Hanggang doon yan mga ka-agri, yung ating tanim dito sa bundok. Iba pa yung nagbubunga na natin doon, yung palagi nating binibidyo. So ito yung pinakahuling tanim natin, hindi na tayo nakapagtanim ulit. So ina-update ko lang ito mga kaagri. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Ayan, abuno. Marami sila na abuno. Anim. Yan, tapos na din dyan. Yan, tapos na yan lahat. So iniikot ko lang mga kaagri kasi hindi ako nag-update masyado rito mga kaagri. Yung mga activity natin halos nandun sa Facebook yung update. Dito kasi sa YouTube, sobrang hina kasi ng signal dito mga kaagri sa lugar namin. So sana ma-upload natin to. Papalarin. Kasi pag nag-upload ka dito, tagal. Abutin tayo ng kalahating araw. Malubat na lang yung cellphone. <laughs> Ganun ang buhay probinsya mga kaagri. Talagang tiyagaan lang. So nung isipin mo mga kaagri, nung mga nakaraang taon pa, doon tayo sa Isabela. Nag-iikot ngayon, nandito na tayo sa Mindanao, nandito na tayo sa ating sariling bayan. So, dito na talaga tayo, huli. Mag-success tayo dito sa ating mga layunin na magpalawak na mga anong klaseng pananim. So siyempre yung mga technology, yung mga binabahagi natin. So mahirap pero kailangan lumaban. So update ko lang muna to mga kaagri sa inyo kung ano yung nagiging status natin dito sa Mindanao. So ngayon nagtatanim tayo. Nag-focus muna ako sa lakatan mga kaagri kasi maganda yung market ngayon ng lakatan. Siyempre marami ding tao na nagtatrabaho. So sunod, focus naman tayo sa gulay, palay, mais, kung ano yung mga ginagawa natin sa Isabela. Gagawin natin ulit pagka na-establish na itong ating mga saging. So yun mga kaagri, at maraming maraming salamat. So in-update ko lang. So tuloy lang tayo. Tuloy lang. Tuloy natin to.
Tingnan muna natin sila dun. Kasi nandun na sila sa part na masukal eh. Nandun na sila sa part na masukal. Sana wag muna umulan hanggang matapos. Nagbabadya oh. Pero ulan yan, hindi masyadong malakas pagka ganyan. Manipis lang yung ulap. Medyo madamo rito kayo daw. Pero malinis naman yung ano ha. Okay lang yan. Basta malinis. Importante malinis yung linya niya. Yung puno. Ayos. Ayos mga kagri oh. Ito mga subual na itong tinanim natin dito mga kagri. Dito banda nga side kasi nabusan tayo ng tissue. So, subual yung tinanim natin. Doon lang din natin kinuha doon sa ating mga tanim, mga nauna, yung mga nagbubunga na. So naparami natin, naparami. So nakakapagod mag-ikot. Tabalik na tayo doon mga kagri. Kakahingal din. Ulan oh. Babadya na naman. Ganda rin ng ano ng subual oh. Parang tissue din oh. Oh, uniform din. Walang tigil sa spray ng pulyar to mga kaagri. Yung pass grow, yung ga pass grow yung ini-spray natin. So ayun mga kaagri, at update ko to ulit.